So guys, na nandito ako ngayon sa pila ng chicken. Try ko naman ng chicken ni Diwata. May dalawang klase ng chicken, may prito, may prito, and then mayroong barbecue or inasal na chicken. Yeah. So, so far ito mga customer Diwata. Time check is mm, magpa five na, five P M.
Analyze na baga chicken? Oh. Analyze na baga?
Maganda, masarap din yung prito ng ito nga pala yung mga ano, sausawan na Diwata, hot sauce, bawang, and then hindi ko, hindi ko alam na ang tawag dito. Ayan ang mga sausawan ni Diwata. Masarap to i-ano sa ano kanin. Yung sauce niyan, sarap i-ano sa kanin. Parang Mang Inasal sauce kasi siya eh.
Chicken pala to. Chicken, pilahan ng chicken. Pag ano, order na kayo ng chicken na ano nyo. Dito, dito, sundan nyo lang yan. Ano, pares ka lang. Hawakan mo to.
Sa
Hawakan mo.
Ayun, pilahan pares. Ay, pila dito.
Hinahanap ko si Impacta eh. Soft opening daw niya ng ano eh, business niya eh. Mamaya after ko kumain, hanapin ko si Impacta. Ayun si Toboy oh. Tito Boy oh.